Gandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan ko, saan man sulok kayo ng mundo. Ako nga pala si Oyeb Cada, nakatira sa Barangay Ibas, Tayabas, Quezon. Kasalukuyang nagtatrabaho dito sa isang construction sa New Zealand. Ngayon, ang trabaho ang ginagawa po namin ngayon ay maglilip ng panel. Ganyan po ang aming trabaho. Ako po ang nag-ooperate kaya hindi po niyo ako makikita dyan. Yung camera ko na dyan sa aking ulo. Yan. Yan ang bigat niyan. Yung aming binubuhat niyan ay 5.2 ton. Ganyan po. Dahan-dahan lang at para hindi masira yung aming forma sa ilalim. Yan po yung may design ng panel na yan. Parang nilapatan ng plywood. Parang design ay plywood. Makita ninyo mamaya pagkaangat. Kwento ko nga pala muna sa inyo habang kami nagbubuhat, kwento ko sa inyo kung paano ako dito nag-apply dito sa New Zealand. Marami akong in-applyan. Meron akong sa Turbo Stop. Yung Ma'am Joy, siguro kilala niyo yun. Sikat yun ngayon sa Facebook. Marami siyang pinaalis sa ano. Doon sana ako unang makakaalis. Kaso nagka-problema ako sa una kong remedical, sa pre-med. Doon sa aking pinagmedikalan, hindi ko naman sinisiraan yung aking unang pinagmedikalan. Pero nagkameron daw ako ng tama sa baga. Yun. Eh, hindi naman nila tinatanggap dito pag ganun. Pero nag-try pa rin ako sa iba. Nagpa-medical pa rin ako sa iba. Pero clear naman, bakit doon lang sa medicalan yun sa Maynila. Malapit sa station yun. Hindi ko na lang kung saan lugar yung station para hindi tayo makasira ng medical center. Oh, ito, pagpatuloy na rin natin. Tapos napild nga ako, tinamad na ako noon. Tinamad na ako. Ayaw ko na, sabi ko sa isip ko, ayaw ko na mag-apply, mag-ano, dahil sa laki ng gastos ko, inabot na ng kulang-kulang isa ang gastos ko dun sa una. Nagkautang-utang na ako. Tapos, pero may apply pa rin, marami rin akong apply, hindi rin ako natigil. Pasa dito, pasa doon ng resume. Tapos, one day na may nag-message sa akin, itong recruitment agency ng New Zealand, parang direct hiring. Ngayon, sabi sa akin kung available pa daw ako at willing daw akong interviewin. Sabi ko yun. Sabi, pero tamad na rin talaga ako. Talagang tinatamad na ako at dahil nga sa laki ng gastos ko, wala na akong pera, marami na akong utang.
Pero pinush pa rin ako. Pinush ako ng aking partner na sige lang, bahala na, basta try mo lang ulit mag-interview. O, sabi ko sige, interview ulit ako. O dito nga, itong pinapasukan ko ngayon, si Boss James. Siya ang nag-interview sa akin yun. Ako ang kauna-unahang in-interview, tapos tanong lang niya, saan nagtrabaho, saan ka nanggaling bansa, ganon ganon. Sinabi ko, galing akong PG. Ang sagot lang sa akin, maganda sa PG, mababait ang tao. Kaya lang sabi sa akin. Ang tanong lang sa akin, ikaw ba ay tumatagal sa isang kumpanya? Ang sinagot ko, sir, makikita mo naman yan sa resume ko. Sa pinasa kong resume sa inyo. Dahil sa unang trabaho ko, umabot ako ng 9 years. Tapos dito sa PG, 4 years mahigit. Yun lang tanong. Tapos tinanong lang ko kung anong mga nalalaman ko. Di sinabi ko. Sinabi ko sa kanila na ganyan ang trabaho ko sa PG, all around, sa finishing, tiling, carpenter, shuttering, steel fixer, bender, mahawak ng machine ng bender. Pinakita ko din sa kanya. May sa amin ng video na proof kung talaga totoo yung sinasabi ko. Yan. Kaso hindi ako nakapagbigay dahil yung cellphone ko noon masira na. Nandun lahat yung aking video. Ayun. Madaling shortcut na lang natin. Natanggap na nga, na-select na nga ako. Yan. Na-select na ako. Ayun, nakarating na ako dito. Kaya ito na ang aking trabaho. Dito na tayo sa trabaho ko ngayon. Pagdating ko dito, nakapanibago talaga. Sobrang lamig. Ang lamig dito, maabot ng negative. Noong unang dating ko, medyo mainit pa. 13 degrees. Pababa, pababa. Naging 12, 11, 10. Tapos dito na nga nag-winter na, negative, araw-araw negative. Sobrang lamig. Talagang, pero kakayanin. Tapos, ganyan na. Yan, ito na ang trabaho ko ngayon. Kung saan-saan pala nakapunta kami dito. Lipat-lipat din kami ng site. Lipat-lipat. Punta kami dun sa malayo. Biyahe kami ng isang oras, 2 oras, balikan. Maaga, gising ng maaga. Balikan.
Pero sa awa ng Diyos, okay naman, nakayanan yung lamig. Ngayon nga pala patapos ng lamig dito, papasok na ang summer. Ganyan ang trabaho namin dito, mag-lift ng panel ngayon sa araw na to. Mag-lift ng panel. Dahil yan ay nabusa na ng nakaraang linggo. Ngayon ililip namin para makapagbuo ulit kami ng bago. Yan nga pala yung sandwich panel. May styrofoam sa gitna, yung makikita ninyo yung styrofoam sa gitna. Sandwich panel yan. Parang soundproof. Yan yung palang katulong ko dyan ay si Romy at saka si Glenn. Ako yung nag-ooperate ng overhead crane. Ayan, susuot lang yan dyan. Oh. Yan. Saktong-sakto lang yan. Konting-konti lang clearance. 10 mm lang ang clearance niyan. Ganyan. Tama yan. Yung sinasabi ko sa inyo na parang may design na plywood. Yun nga pala yung unang project namin dito sa bago naming yard. Yan ang bagong yard namin eh. Yan ang kauna-unahang project namin, sandwich panel. Mahirap man siyang gawin, pero natututunan din. Dahil sa turo nung mentor namin dyan, si Engineer Ryan. Siya ang nag-guide sa amin. Yan, naka ilan na kami panel na binuhat niyan. Pero yan lang nauna ko na videohan. Pangalawa na yan. Pangalawang panel na nabuhat na namin yan. Pala, taga-akyat namin yan ang ano namin dito, climbing mangakyat. Yan si Romy. Galing yan. Magaling na bata yan. Dito, ililipat naman namin yung rack para magkasya yung aming panel. Lipat lang namin yung aming rack para maging sakto dun sa lapad ng aming panel. Makita ninyo, maaraw pero sobrang lamig. Sobrang lamig ng hangin. Makita pa naman ninyo, makita naman ninyo sa paikot namin, o, yung bundok to sa dulo, kulay puti pa. Purong yelo. You know, mukhang namumuti pa ang mga bundok dahil sa kapal ng yelo. Yan, naisip na namin yan. Pangalawa ko na yan. Pangalawa na naming rack na inayos.
Yan, okay na. Tapos ito na nga pala yung pangatlong panel na binubuhat. Pero nakakatuwa din, no? Dahil hindi ko rin pa lubos maisip na nakarating na rin ako dito sa New Zealand. Dati ko lang pinapangarap na makakabot ng New Zealand. Pangarap gustong gusto ko nung ako nasa Fiji dahil malapit na din eh. Ang bansang Fiji dito sa New Zealand. Na one day makarating din ako. Pero ngayon, dito na ako. Kaya ito na ang trabaho ko ngayon. Magagawa ng precast. Pero sa Fiji, precast din naman kami. Ang ginagawa din namin sa Fiji, precast. Pero hindi talaga yung ako mismo ang nag-ano. Doon lang kami sa pagkabuo ng precast. Tapos, i-install. Magbubuo kami ng bahay, ng school. Doon kami. Dahil nga kami doon kami, all around kami doon sa ano, yung trabaho ko doon. Taga-concreter, taga-pag-finishing, kisame, walling, tiling, lahat na. Lahat na ng kung anong pwedeng trabahuhin. Welder, basta lahat, uri ng construction doon sa Fiji. All in one. Pero ang kontra ng ano namin doon, skilled worker lang ang nasa aming kontrata. Pero okay lang. Ayos lang yun. Dahil kaya punta ka ng ibang bansa para sa trabaho. Kaya ngayon, dito naman ako sa New Zealand. Ganun din. Carpentero ko dito pero sa akin din lahat. Parang ako'y binigyan ng aming boss ng maging leadman ba. Ako ang nagkakasa, gagawa ng forma, magle-layout. Basta sa lahat ng ano, kung anong kailangan gawin to sa panel. Ako, akin, tapos meron akong kasama, isa, dalawang tao na aking kasama para kami katulong. Pero okay lang yun. Para mahasa ba? Lalo kang dumami ang iyong skill. Kagaya ngayon, operator dito sa overhead crane. Nakakatuwa din dahil mas marami kang natututunan. So na, yan, papasok na. Oh, the place. Galaw eh. Yun. Yan, malapit na.
Yan na. Oh, pumasok na. Ayaw pa lumabas. Ayaw pang pumasok. Oh, yan na. Okay na. Ayaw pa talaga. Yun, pumasok din. Bigla-bigla yan, naiipit, biglang nabulusok ng pasok. Naiipit dun sa rack dahil masikip. Saktong-sakto lang yan. Konting-konti lang ang clearance. Yun. Saglit lang. Yan na, may pasok na ulit. Ito na ang pang apat. Pang-apat na panel na bubuhatin. Anim yan eh, anim na panel. Anim na panel. Yan yung pang-anim. Shoutout nga pala sa aking mga kasama. Si Glenn, Romy. Yan nga pala si Engineer. Yan. Yung lalakad na yan. Si Engineer yan. Yan, naka-jacket na kulay orange. Tinitingnan niya kung magandang yari, maganda sa ilalim. Yan, tinitingnan niya kung okay ba. Yan lang, dahan-dahan para hindi masira yung aming forma, yung aming bed. Ito mo naman, mahina pa naman ang operator. Mahina pa si Oye, bago pa lang. <clears throat> Bago pa lang nag-ooperate. Oh. Tamo, nauga-uga pa. Yan. Nabuhat na namin yan. Tamo yung design.
Tayo dun sa aking pag-apply na ang paghihintay ko na ako'y maselect, naabot din ng ilang buwan bago ako makaalis. Naselect nun ako ay September. Nakaalis ako ay February. Tagal-tagal din. Tagal-tagal din naka ano dahil sa mga requirements pang kailangan na kailangan pang i-provide na requirements. Pero sa awa ng Diyos, eh, nakarating naman, nabigay naman lahat ng requirements ng hinihingi ng embassy dito sa New Zealand. Kailangan mo lang talaga pag ikaw ay tumagal sa ibang bansa, kailangan agad kumuha ka ng police clearance. Yan ang number one kukunin mo. Police clearance. Para hindi ka na maabala sa pag-apply mo. At saka kung pupunta ka talaga dito sa bansang New Zealand, Australia, okay, Canada, mag-aral ka na talagang mag-drive. Dahil dati hindi talaga ako marunong mag-drive. Talagang sabi nga, pag may gusto, may pangarap, gagawin mo ang lahat. Diba? Kung kailan tumanda, saka natutong mag-drive. Hindi ko pinapangarap na mag-drive, pero sa meron kang vision, meron kang pinapangarap nga na mapuntahang bansa, ay gagawin mo lahat. Nakagastos din pala din ako doon ng malaki-laki din, kulang-kulang 10 din. Dahil mahal sa driving academy, mahal ang bayad. Pero pasalamat din ako doon sa nagturo sa akin, mabait. Mabait yung nagturo sa akin, kaya madali ako natuto. Kaya nga pati, pag gusto mo talaga, kung gusto mo talaga matuto, talagang bibigyan mo ng pansin, bibigyan mo ng panahon para ikay matuto. Yan na nga pala. Oh. I-shoot na uli namin yung isang panel. Pang lima na. Panglimang panel na yan. Kaunti na, isa na lang. Tapos magbubuo na uli kami ng bago niyan. Ito na yung panlima. Maliit-liit. Maliit-liit na panel. Lapit na matapos. Iangat na uli. Dahan-dahan.
Dahan-dahan lang tayo para sigurado. Pero mabilis ng panahon, biruin mo, ilang buwan na ako dito. Dumating ako dito February 14, araw ng mga puso. Tapos ngayon, September na, ang bilis ng araw. Ang bilis ng araw. Ang bilis ng panahon. Kaya nga sinasabi, time is gold. Dito tayo sa kabila. Para dito naman natin palulusutin yan. Sa gitna. Sa gitnang rock. Yan, dahan-dahan lang, dahan-dahan. Dahan-dahan bigla. Magalingan na naman magpalusot. Yan na, lumusot na. Ayaw pa. Ayaw pang lumusot. Oh. Kabig nang lumusot. Kabigi nang lumusot. Nang hindi tayo mahirapan. Yun. Yun. Kunti na lang. Yan. Tamo. Ganun lang pagpapalusot. Isipat. Kung saan tatama. Kaya sabihan ko yung mga kasama ko, ingat kayo, ingat. Pamipit ang kamay. Mahirap magpapalit ng kamay. May palit ay kahoy o bakal. Yan, malapit na. Lulusot na uli. Konti na lang, lulusot na. Yan, ayos na. Lusot na naman. Ang panglimang panel. Lagyan, ayaw bumaba. Sikip.
Masikip doon sa rack. Sige, sige, sige. Yan na. Unti-unti lang nababa. Nauga-uga pa ni Glenn. Para mabilis mababa. Yan na. Okay na. Ito nang last na panel. At ako'y magpapasalamat na rin sa inyo at kayo nakarating dito sa dulo ng aking video. Kung kayo may nakarating dito, comment lang kayo para may shoutout ko kayo sa susunod kong upload. At maraming maraming salamat sa inyo. Nakarating kayo hanggang sa dulo. Kahit ganito lang ang ating vlog. Kahit balik-balik lang makita ninyo pagbubuhat ng panel lang. Pero maraming salamat sa inyo. Thank you very much. We love you all. Yan ang aming last na panel. Ihiga na lang namin yan at wala na kaming lalagyang rack. Ah, meron pa pala. Eh, hindi kasya. Maliit lang yan. 1.6 lang yan. Ang lapad. Ang haba ay 3.6 meter. Ganyan naman ang pagpapahiga ng panel. Dahan-dahan lang din ihiga. Yan. Isod lang. Isod-isod lang ng kaunti. Dahan-dahan lang, dahan-dahan, dahan-dahan, bigla. Yan. Dahan-dahan, binababa na uli. On. Kunti na lang, lalapat na. Diyan na rin po pala matatapos ang aking video, ang ating vlog sa huling panel. Thank you very much.
Maraming salamat at safe kami lahat. Wala sa amin na injury sa araw nito, sa aming pagtatrabaho. Yan na, kaunti-kaunti na lalapat na. Iyan. Dito nga pala sa aking mga kasama. Shout out nga pala sa inyo.